Umaatikabo, makulay, nakakatakam. Ito raw ang dapat abangan ng mga residente at turista sa nalalapit na pagdiriwang muli ng Tinungbo Festival ng Bayan ng Pugo sa La Union.
Doon tayo nagkakaroon ng parang identity na kapag Tinungbo, Tinungbo Festival, saan yan makikita or ano yung unang magi-snap sa isipan mo? The Municipality of Pugo.
Makikita natin yung iba ibang talent ng mga tao from Pugo. Go Pugo, go!
Bukod sa tradisyonal na selebrasyon, nais din nilang ipakilala ang kanilang mayamang kultura. At isa na nga rito ang mga tradisyonal na pagkain pero hindi iniluto sa kawali at L P G. Ang putahe kasi gaya ng dinengdeng, iluluto sa kawayan na mas kilala bilang tinungbo. Ang mga ito lulutuin gamit ang mano-manong pagsisindi ng apoy na tinatawag na kulili.
Meron siyang distinct na taste and aroma. So, yun yung kaibahan sa pagluluto sa tinungbo. And then, when we say tinungbo kasi, eh, it's, yun nga, yung, yung the olden ways of cooking, nakikilala tayo, nakikilala si Municipality of Pugo. So, wherever we go, oh, Pugo, Tinungbo.
Pasili pa lang daw yan sa mas pinalevel up na selebrasyon ngayong taon na aarangkada sa isang lantern parade sa December one. Taong two thousand sixteen nang unang ipagdiwang sa Pugo ang Tinungbo Festival at simula noon tumatak na ito sa mga residente at mga bisita. Paraan din ito ng pamahalaang bayan para mapangalagaan ang kultura ng pagsasalo-salo at maging maparaan ng mga Pugowenyos. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.